Oh, dito tayo dito. Tayo ng simbahan para magpasalamat since nagkaroon ako ng pagkakataon na makadaan dito. Go left. Go left. Tapos na akong magdasal at magpasalamat. Ang ganda dito sa simbahan. Ay, ang ganda ng, ng ceiling. Oh, very solemn. Si Mama Mary, thank you. Saint Aloysius Church. Nandito kami nag ah dito kami nag ah, nung Ash Wednesday nagsimba ni Lily. Malapit ito sa dating nagtatrabahuan ko sa N H S, Glasgow Dental. So ito ay nasa city. Yan. Thank you, Papa God.